Ipinagdiriwang ang Pasko? Basahin natin yung Catholic Encyclopedia. Talaga bang merong Pasko? O ano ang sabi ng mga Katoliko tungkol sa Pasko na kanilang ipinagdiriwang? Ito po ay mismong libro na ng Iglesia Katolika nagsasabi, yung Catholic Encyclopedia. Sila ang gumawa nito. Hindi po kami. Ano ang sabi diyan, kapatid na Luz?
Ito ang sabi po dito sa Catholic Encyclopedia sa Volume 2, page 607. Ang title ay Christmas. The Feast of the Savior's Birth is called Christmas, the Mass of Christ. It is celebrated on December 25 and is one of the main feasts of the liturgical year. The actual date of the Lord's birth is unknown, and its commemoration was generally included in the Feast of the Manifestations or Epiphany, January 6, during the first 3 centuries of the Christian era. History. In about the year 330, however, the Church in Rome definitely assigned December 25 for the celebration in order to honor Christ, the light of the world and the true Sun of Justice.
Tingnan nyo yan, mga kapatid. Imbento na naman yan, yung Christmas na yan. Ang sabi nila sa kanilang aklat, the actual date of the Lord's birth is unknown. Walang nakakaalam daw, sabi nila, ng eksaktong araw ng pagkapanganak ni Kristo. Kaya nung mga unang kasaysayan ng Katoliko, ipinagdiriwang nila yan sa Epiphany, na kung ipagdiwang ay Enero 6. Pero noong anyo 330, however, the Church in Rome definitely assigned December 25 for the celebration. Ang iglesia sa Roma ay itinakda nila ang wika yung Disyembre 25 para ipagdiwang yung Pasko o yung Misa ni Kristo. Christmas, Mass of Christ. Puro imbento talaga, wala sa Biblia eh. Walang batayan. Hindi naman pwedeng si Kristo ay panganak ng December 25, mga kababayan. Kasi nung ipanganak si Kristo, meron pong mga pastor ng tupa doon sa Bethlehem na nagpapakain ng tupa nila sa gabi. Kaya ngayon ang nandoon sa awitin na kinakanta-kanta ng Katoliko yun eh. Sabi ron, the first Noel, the angel did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay in keeping their sheep. Yon, tama yun eh.